Good morning, guys! Welcome ulit sa ating vlog for today's video. And guys, so mainit ngayon, guys. Sobrang init ngayon ng ating weather kasi 32 degrees yung weather natin ngayon. So mainit. So ayun ang aking alagang aspin, guys. Si Panggingging. Panggingging, good morning! <laughs> So dahil maaga pa guys, and mag-ano tayo guys, mag-init tayo ng tubig dahil magkakape tayo. So ayun guys, kape is life guys. So magkape tayo guys bago natin simulan yung ating gawaing bahay ngayon. So mag-init tayo ng tubig guys, ayan. Magkakape tayo guys for today. So, ayan guys, so pasensya na guys dito sa aming kusina guys, kumakalat. Kalat talaga dito. So isaksak natin yung plug ng kuryente. So yun guys, mag-ano tayo. Ito yung aking ano guys, sundang. And walis tayo, magwawalis tayo guys. <clears throat> Magwawalis tayo sa ating kapaligiran para malinis yung ating kapaligiran guys. So ayan. <clears throat> Mainit na guys. Saan ko ba ito ilalagay? So kagabi guys, nag-ano ako dito guys, so nagpa ano ako sa damo, pinapaasuhan ko yung rambutan guys para mawala yung Mga tilas kasi makati to guys. Ayan no, maraming tilas guys. Kita nyo ba? Andyan sa kanyang bulaklak. Sayang naman kasi yung bunga guys kung kinakain lang ng tilas. So hindi makakabunga guys. Rottweiler, andyan ka pala Rottweiler. Isa kong aso guys. Si Rottweiler. Ayan guys, buntis yan, malapit na yan mga anak guys. So yung aking aso guys, tatlo. Mga aspin. Tatlong aspin yung aking alaga. So magwalis muna tayo guys. Kasi maraming dahon. Marami siyang dahon. Saan ko ba ito ilalagay? Ayan. So itong dahon guys, itatapon natin dito sa ating pinasiga na mga dahon para sunugin natin ito guys. Sunugin natin mamaya para may aso ba. So magwalis muna ako guys.
So kuha tayo ng posporo guys para isindi natin doon sa ating gagawing paaso. Ito yung posporo. Mas maganda kasi kapag may paaso sa umaga para yung mga insekto sa prutas natin is mawala.
So magtimpla muna tayo ng kape guys. Dahil nagbukal na yung ating tubig. So magtimpla tayo ng kape para mainit yung ating tiyan. So dahil kape is life tayo ngayon. Simulan yung kape with yung kape natin guys ay meron na siyang halong, ayan. Meron siyang halo, niluan ko na siya ng Coffee Mate, coffee creamer. Tapos konting asukal lang. So magkape tayo guys.
So meron pala ako ditong ipinunlang lemonsito. So malapit ko na siyang itanim guys kapag medyo uulan yung ating weather. Itatanim ko ito dito sa ating bakanteng lote. Ayan guys yung ating lemon. So meron akong isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pitong lemon guys. Ayan. Lemonsito. Ayan yung ating mga ano guys, bougainvillea. Mainit ngayon. 32 degrees Celsius yung init. Yung temperature ng init. So kape muna ako guys. And magluluto siguro ako guys ng ano, pancake. So instead na bibili ng tinapay, ito na lang yung lulutuin natin guys. Pancake. So ready na ito guys. I mean, mag-add ka lang ito ng tubig sa mixture and then ready to cook. So eto na yung ating mixture guys. So ating pancake. Tubig lang guys yung hinalo ko. Tapos mix-mix lang. So ready ang ating pancake. So kaysa bibili ka pa ng tinapay, edi magluto na lang tayo ng pancake. Diba? Ang mahal ng tinapay ngayon guys. Yung wala nang mabibiling piso. Madalas dito sa amin, tag ano na, tulo 20. 3 for 20 pesos or 2 pesos yung isa. So, ito lang. Ready mix lang yung ating powder na harina. Then, tubig. Ready to go. Diba? Be practical na ngayon guys. So, i-prepare na natin yung ating kawali guys. Ito yung gamit ko guys, non-stick. Non-stick pan yung ating gamit para hindi dumikit yung ating mixture. Ayan guys, yung ating lutuan.
So, pahiran natin sa mantika, guys. Konting mantika yung ating non-stick pan. Ayan. Tapos, ilagay natin yung ating mixture. Isang scoop lang, guys. Isa or dalawang scoop. Ayan. Tapos, takpan natin yan para maluto talaga. Inom-inom muna tayo ng kape habang hinihintay natin maluto yung pancake. Oh, di ba? Luto na yung isa. Meron na tayong merienda. Ito na, guys. Luto na, guys. At naluto na yung ating pancake, guys. Ito na yung ating pancake. So, nakagawa ako ng lima. Limang piraso ng pancake, guys. At magkakape na tayo dahil ito na yung ating magiging breakfast for today. So, meron tayong kape dito, guys. Yung ating pancake at lalagyan natin siya ng peanut butter. Solved na, guys. So, ayan, kape-kape tayo, guys. Ito yung ating pancake. So, kuha tayo ng isa dahil ating lalagyan sa peanut butter.
Ito yung ating peanut butter, guys. So, kape tayo, guys. Sarap. So, ganyan lang, guys, no? Para makatipid tayo sa ating gastusin, dapat talaga maging practical tayo. Dahil yung tinapay, guys, mas mahal. At sa mahal ng bilihin ngayon, guys, nako, ang hirap mag-budget. Wow. So, iro-roll natin yung ating pancake, guys. Sarap. Yan, guys, maraming maraming salamat sa lahat ng mga solid suporta ko dyan, guys. Sana suportahan niyo po ang aking pagba-vlog. Minsan-minsan, guys, magluluto tayo ng ating mga simpleng putahe. So ngayon, guys, mag-vlog muna tayo. Sana patuloy niyo pa rin akong suportahan. Masarap siya with peanut butter. So yan, guys, yung ating video ngayon. Maraming salamat po sa inyong lahat. And hanggang sa muli, guys. Bye-bye.